Ibinahagi ni Grace Tanfelix ang naging reaksyon ng anak niyang si Batang Riles star Miguel Tanfelix matapos ang breakup nito sa unang jowa. Sa latest episode ng Toni Talks, nitong linggo ika-9 ng Marso, sinabi ni Grace na umiiyak daw si Miguel noong ibalita nitong hiwalay na sila ni Barbie Forteza. Aniya, batang-bata pa talaga siya noon. 15, 16, naalala ko, nagkasalubong kami sa hagdan. Sabi niya, "Mommy, nag-break na kami." Umiyak siya. Paniniyak ni Ultimate Multimedia star Toni Gonzaga. "Oo, sila ni Barbie noon," sagot ni Grace. Natatawa ako. Ikinwento ko nga agad sa mother ko, sa biyenan ko. Ayon pa kay Grace, hindi na raw niya pinayuhan pa si Miguel noon dahil parang hindi naman daw seryosohan ang naging relasyon nito kay Barbie. Parang wala lang. Pagkatapos niyang umiyak noon, naglalaro na ulit, dugtong pa niya. Bukod kay Barbie, nakarelasyon din ni Miguel ang mga artistang sina Kyline Alcantara at Bianca Umali. Ngunit si Ysabel Ortega ang babae sa buhay niya ngayon.